ang ginoo na akin Ang Santos Kebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, namalik sila sa Jerusalem. Samtang naglakaw-lakaw sa Jesus sulod sa templo, nangadto kaniya ang kadagkuan sa mga pari. Ingon man ang mga magtutudlo sa balawod o ang mga punuan sa mga hudeyo. Yung mga kung sa may imong katungod sa pagbuhat ni ini, o kinsa may naghatag ka sa maong katungod. Ingon sa Jesus, kinila, mangutana ako kaninyo, o lang lang kapangutana, o kung makatubag ka mo, tugaanan ko kamo sa akong katungod pagbuhat nining mga butanga tugaan ni ako diin man gikan ang katungod ni Huain sa inyong sa iyang pagpamunyan gikan pa sa Dios o gikan sa tao o niya nagtimbang-timbang sila sa ilang itubag kaniya o daging nanay unsa may atong isulti kadumingon kita nga gikan sa Dios mosumbalik siya pagpangutana Yang anuman nga wala kamumutuo kang Juan? Apan kung mutubag kita gikan sa tao, nangahadlok sila sa mga tao. Kaya yung tanang tao nagtuuman, man, gayod nga si Juan tinuod niya propeta. Kung sa sila kang Jesus, wala kami masayon. O mingon sa si Jesus, kanila na yan, dili ko usap kamutuganan. Sa katungod ko, pagbuhat nining mga butanga. Ang ibanghelyo sa ginoon. May buntag na itong tanayan. Una, pasalamatan na to ang Diyos na sa tanayan na maoy rason nga nung ni Atakaron. Karon. siyang gaan sa masipang pakpak. Ang usap, itong pasalamatan itong mahal na obispo, bishop, Cosme Damian Almedilia na ni aron kita mag-iusa ni Cristo diha sa Santos Kamisa o sa mga katikismo. Atos siyang pasalamatan ug usab atong parish priest dinhi sa atong parokya sa si Reverend Monsignor Ruel S. Lasco ug ang iyang parish vicar si Father Johnny Villa Vill Vill Nueva atong gaan sa masipang pakpak. ug -Pak. uban niya ang resident priest si Reverend Father Luloy Felix Berto Florita o Reverend Father Mark James Presilias og uban pud nato ang atong mga bisita nga mga pari ang atong exorcist diocese of Butuan Father Michael Casinilio og si Father RD Nini OAD uban pud nato Agustinian og atong mga mudikunay si Reverend to si Rondron og si Kandoe. Uh, Kandoy. Huwag tanan gani-adin hikaroon nalipay nihilak ang Ginoo sa kalipay nakakita natong tanan amen yes. matud pa niya duha kun tulo magatigom sa kungalan ana ako sa inyong taliwala amen sa so in english pa if there are two or three gathered together there is picture taking <laughs> so uban nato ang Dios karon amen Guide is good all, all time. the time. Onak nga angay tama sa diakon. Nigulit na to sa a puno nata sa kalipay, despite sa mga pagsulay. Amen? Puno nata sa kasadya, despite sa mga challenges nga abut sa tag-satangsa tag nato kakinabuhi. Nyanu man, ang atong kalipay dili sa posisyon, dili sa gahum. dili sa kadato gikan rajod niya ang tag-iya sa tanan si Kristo amen wanang hmm. kung mangita ka power influence fame madismayaka. na kalipay pero superficial no. ang tinuod niya kalipay ana ara sa ato source unsay may tabo sa kahoy kun lang katon niya ang lungkatod siya gikas yuta. Sa pagbuhat sa Diyos sa kahoy, iyang giistorya ang yuta. Sa, to, sa pagbuhat niya sa mga tanong, ang giistorya sa Diyos ang yung mga yuta. Sa pagbuhat niya sa mga isda, ang giistorya sa Diyos ang dagat. Yan kinabuhi sa isda naman sa dagat ang kinabuhi sa tanong na aman sa yuta. Kung ang yuta, kung ang kahoy, ipong gikan sa yuta, maunsa man ng kahoy? Patay. Kung ang isda, kwaon gikan sa tubig? Patay. Balik ko na ko, sa pagbuhat sa Diyos sa isda, yang istorya ang dagat, ang tubig. Sa pagbuhat niya sa kahoy, mga tanong, yang istorya ang yuta. Pero unique ang tao. Kaysa pagbuhat niya sa tao, iyang disturya, iyang kaugalingan. Ingon siya buhato nato ang tao sama sa atong panagway. Kanang imong tabad, panagway na sa Ginoo Bisagwa na na nangingipon. <laughs> Kanang imong tapad, panagway na sa Ginoo bisan o nagmugot na. <laughs> Kanang imong tapad, isan og napuno na sa kasakit, kitang tanan, gihimo sa panagway sa Ginoo. Mo sad na kung palayo ta sa Ginoo, sama sa isda, nga sa dagat, mamatay. Kung palayo ang kahoy sa yuta, may sama ta sa kahoy, dali ta malubat kung so, may tabo sa inyong cellphone nga malubat, dili nakatawagan. Amen? May daghan man karon gani sa simbahan, pero wa mutubo ang bertud. Sa puton gapon, mabaw gapog lubot. Ang uban pare pa diyon. <laughs> Apilin nagwali. <laughs> Gano'n man na, naata sa simbahan, but we are not 100% attentive. Naglingkod ta pero tagtabi, tabi, wa tama mati. Tinuod dili. Kitang tanan nga ni sa di anhi dinhi sa simbahan karon na charge tanan. Pero pangutan na pila ang pila raman kabar ang na charge nato. Kung di ta fully attentive to the gospel, kung di ta fully attentive to the first readings, to the sum of the holy mass of that day, no? Nigulit ni mo, ka, pero na charge po ka. wan bara. Oi. Na lagi ka pero wan bara. Kung <laughs> nag-abot ni mo sa inyo ha, kuman diri, strict tag yapon ka. Kuman diri, libakira yapon ta. No. Marites. Mari, anong latest? Mirasol. Nagtapad po si Marites og si Kasi Mirasol. Kay si Mirasol, si Gigsol, Sol. sol. tinuod dili ang tawo nga full charge karon mutubo sa gartud. sa so una sa puton ka karon dili nakas sa puton puno na ka sa pagsabot may kiluoy sa kubana sa so, una ano buka suka suka pa tila ina imong suka og maikay hipos ana ang imong dila may mutila ana Kabuntag na bod. Suko na buka. Nga nung guwan ini mo tiliya ko ini mo. Suka! Ha? Huh? Wa, yukam ako. Sir! Buwag na ta! Sokot okay. ka ron. Kay hapit ang mapasar ang divorce. Si Borso na teka! Hindi <laughs> pa'y naka. Kay divorce, divorce na ang tubag ining tanan. Pero karon di rin nakapuno sa pagdumot. Full charge naman ka. Kung saan naman ko, Father, puno sa pagsabot. Dili na puno sa paglumot. Kung saan ta? Puno na ka sa pagsabot. Iniguli ni mo na hubog ibang bana. Ingon ka, darling. No. Kaluoy sa ko, darling, na hubog. No. Di na hubog mahubog, darling, no? no. <laughs> o niya, kuha din ka rin dogto aliyan. Niya, yung trapu-trapuhan. So, darling, anong karoon pa makani? Abot, alauna naman. Huwag parang ko kaon. Kinahanglan, magdungan tag kaon. <laughs> <clears throat> Unya darling, gusto mo na ba kay ko ikay mo hungit na ko? Nah? Nya hubog man, hungit din tang hubog. Nah? Uh, ang kutsara na si mong ilong. Mmm, di na akong baba darling, dan akong baba ka sweet nila. Nya nang nah? suka man, imo lagi ko sa kaluoy nagduay. Magka nah? <laughs> sweet oi. Nya naman full charge man ka. Sa atong pag-anhi dinhi, ayo pa to pangayuon sa Ginoo, Lord. Ma-charge unta ko. full tank on ko karon full charge on ko karon ngano man pinaagi na na ang Ginoo nay naghari sa tagsa tagsa nato dili na tay hari sa to galingon. si Kristo na ang atong hari ya yes, siya baya hari sa kalinaw ning pungutan na siya si Banghilyo karon unsa may mga katungod sa pagbuhat ni ini tungod kay Dios man siya sa Jude ang dunay katungod nato dili kita nga dunay katungod dili katag iya si mong kinabuhi. Tinong o dili. Ang dun katungod na tungtanan, dili kita. Ang ginoo, rajon. Dili kami ngon, ako ning katungod. Ako ay magbuot. O Diyos, nakasimong kagalingon. Sama ni Kristo, ato ta siya mahimong ehemplo, Ningon siya, ang akong gisulti, dili ako. ako akong ipangsulti kaninyo, dili ni ako. Grabe ka humble, ang Ya, kung kita, doon natin nindot nga idea, nindot nga plano, ako na! Tinoo dili. Kung ako, di naman nga na ang simbahan. Tungod na nako nga, mm, nindot kay mga plano. Shh. Uy, dili na imo. Ang imong talent, dili na imo. Di na angay ikapanghambog. Ang imong kabright, dili na imo. O saray ato. Ano may ato, Father? Kining atong pagkaway klarong kining atong pagkamagasa sa mauranay ang kuna. Kana imo kadato, di puna imo. Nang para ba mauman simbahan, mahuman jud ni. Eh. Kung ka, kining akong minilyon na kwarta, di ni ako. Muhata ko 1 milyon human sa wali ni Father, parang mahuman in ng simbahan sa ginoo. Narabas hagi yun, si propeta hagi pag pagkanindot ninyo, huwag mga balay. Ang akong balay, huwag pa mahuman ang inyong balay, perti ng ninduta. Inyo rang gikalimtan ang akong balay. Sst. Uy, namati mo? <laughs> Kanang inyong kadato, di na inyo. Atong <laughs> panindoton ang, panin sa ginoo kay ay source sa tanan. Amen? Yes. Muhatag ba mo para sa itong project sa simbahan? Amen? Yes. Hinayaman ron. No. <laughs> Amen ba? Yes. Inigbalik na ko. Wala niya. Nindot na kaayon eh. <laughs> onya niya, malipay ang ato ginoo. You know. Yan naman, ang tanan nga ni nato, dili ato. Ang imong dungog, ang imong fame, imong knowledge, imong kalantip, dili na imo. Wa tay ato, gawas sa atong pagka makasasa. Amen? Siya rin dun ay katungod nato. Kasi siya ay Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari, ginoo sa mga Ginoo. Unsa may implication karon sa atong pamalandong ayaw biya sa Ginoo despite sa atong pagkamagasasa. Ayaw i-promote imong kagalingon katungod. Ayaw i ang imong kagalingon filosofiya. Ayaw i ang imong partido. Ayaw i ang imong filosofiya. Usara ang atong i ang pagtulunan sa Santa Eclesia. Kaya Santa Iglesia mo ang lawas. So, siya ang ulo. Kaya si Kristo mingon ang akong isulti dili ako, gikan sa akong amahan. Na akong mga buhat dili ako. Pwede nang gusto niya ang kay Diyos siya? Equal man siya sa Diyos. Equal man siya sa amahan. Pero di man ingon anak ang ginoo. Di man siya humble. Ang ginoo, humble. Huwag mo na ipangayoon na to. Sulod nining atong santos kami sa karon. Lord, despite sa kumaka, sa dili kumubiya kanimo. Karon sama ko sa kahoy nga nagpabilin sa yuta, nagpabiling buhi. Sama ko sa isda nga nagpabiling buhi kay nagpabilin sa dagat. Anha ra ko magpabilin kanimo Ginoo despite sa akong kahuyangan. Amen. Og siya'y makausab nato, dili imong ideolohiya, dili imong partido, dili imong fraternity ang makausab nato. Ang simbahan nga matuod na tinukod ni Kristo. Amen? Palihog manindog, apil ang nangato. Ato karong ampuo ng pag sa katanguhan. Pinaagi sa Ebanghelyo, sa si Kristo misulti ka nato sa si mga pulo nga puno sa kahumog kaalam. Pinaagi kaniya magampo kita, nga masaligon, matusamahan, sa matagpag-ampo mingon kita, ginoo, una kami. nga ang simbahan magapadayon sa pagtudlo nga may otoridad mahitungod sa walay katapusang kamatuuran ni Kristo magampo kita sa Ginoo nga ang kasing-kasing sa mga pangulo sa kalibutan dili magmagahi sa ilang pagpamati sa tingog ni Kristo magampo kita sa Ginoo akadtong buot musulod sa kinabuhing reliyoso madasig sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos, magampu kita sa Ginoo. Nga ang among wala ang kinabuhi, makapahawa sa mga daotang espiritu nga nagalihok sa atong katilingban, magampu kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay, makatagamtan sa kasanag sa kadlawon sa kinabuhing dayon, magampu kita sa Ginoo. Amahain ng labing gamhainan among gihalad sa imong tubangan ang among mga panginahanglan ug masaligon kaming nga lyupo sa imong panabang ug kaluoy kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo amen